Magandang magandang umaga sa ating mga ka-farmers dyan, lalo na po sa mga baguhan na kagaya ko, may paiba-iba yung diskarte kung paano uh, magtanim po ng talong. So ngayon mga ka-farmers, hindi, wag natin patagalin ang ating video. Uh, umpisa, umpisahan po na natin ang pag-share sa inyo kung paano uh, pangalagaan at paano magtanim po ng talong. So kung napapansin nyo mga farmers, ganito na po ang panibagong technique ni Junz T V sa pagtanim po ng talong. Uh, by the way, sa ating mga ka-farmers dyan, may mga iba't iba tayong pamamaraan paano alagaan or paano buhayin yung mga tanim natin na talong.
So ganito po ang sistema sa tanim na talong. Ganito po siya. So yun. Papunta yan dito mga farmers. So ganyan.
So actually mga ka-farmers, ngayon ay tag-init na, wala nang ulan.
Uh, tinanim ko to na maliit pa kasi may hinabol tayo na
So ito ang naisip ko sa aking mindset kung paano alagaan or paano maprotektahan yung tanim po natin na talong.
uh, time. So ganyan po mga farmers. So ang kailangan nito, alagaan siya kung paano mabubuhay.
Ito ay mga ka-farmers ay bago ko itong tanim.
At yun na nga, dito tayo nagpunla mga farmers.
Ito dito po, ito po ang pangalawa kong is, uh, pamamaraan sa pagtanim po ng talong.
So ganito. Dito tayo nagpunla sa ating mga Calixto F one. So ito muna ang temporary na uh, punlaan natin mga farmers.
So actually mga farmers, kung nakita nyo yung talong natin doon sa kabila, yung side na to mga farmers ay nung una, kung nakita nyo sa ating video ay mga bunga lang yan sa talong na tinatanim natin.
So ang iba dito, ganyan lang po ang sistema, pero nag-prepare tayo doon sa kabila sa ating mga punlanan. So yun na nga, ang gamit natin ito ay Calixto F one.
Pero ngayon mga ka-farmers ay solid to kasi po maraming nag-advise sa akin na ganito ang gawin mga ka-farmers.
Gusto kong subukan yung variety kung saan ang maraming nag-advise na yun po ang gagamitin natin.
So nagpapasalamat tayo sa mga expert dyan na ka-farmers natin kung sa pag-share nila sa kanilang mga opinion.
At dito na po ang mga farmers. So doon, yung mga talong natin dyan mga farmers, ay yun is salvage natin yan pagdating sa panahon na once na ma, uh, lumaki na to.
So dito ay ginagamit na nagamit na po tayo ng uh, variety kung saan dito tayo komportable sa pagtanim.
Sa ngayon, temporary lang muna yan.
So ang variety pa lang gamit natin mga ka-farmers ngayon ay Calixto F one.
Pero yun, tuloy-tuloy pa yung bunga mga farmers kahit papaano.
So ganito na po ang sistema.
Yung talong natin ito, pero yun na nga ang kaibahan.
So sa pagtrabaho talaga sa simula ay mahirapan tayo, katulad nito mga farmers ay pinag-ipok, pinagsikapan ko talaga to na magawa ko to ang ganitong sit up mga farmers, ganyan.
Kasi po yung iba dito ay nagkakaiba na po ang kulay. Yun po ang kakaibahan sa luyong na puro na lang ano, galing sa bunga tapos natanim. Yun po ang kaibahan mga farmers.
So ngayon, ang i-share ko sa inyo kung bakit ko to ginagawa yung uh, ano sa uh, saha ng saging.
So yun. Dito muna tayo nag-focus. Tapos yung mga sitaw natin dito, okay naman.
Ganito. Dahil po protekto, uh, protekto sa araw na hindi masyadong mainit yung sistema mga farmers, nga lalo na po ngayon na uh, tag-init na, wala nang ulan talaga, maipit talaga tayo nito.
Yun. May mga pakapitan na po sila.
So gito, gusto ko lang talagang i-share sa inyo kung, kung bakit ko to ginagawa. Dahil po uh, dahil po mainit yung sistema ngayon, ganito po ang um, pamamaraan ko. So kahit baguhan po ako mga farmers, gusto ko talagang i-share sa inyo ang ating mga pamamaraan dito. Kahit papaano, uh, may mga kanya-kanya kanya-kanya tayong pamamaraan sa pag-aalaga, pero sa akin gusto ko lang talagang i-share. At ngayon ko lang po ito nasubukan. So sa mga nag-update dyan palagi, kung gusto nyo malaman ang maging resulta nito, uh, huwag kalimutan po mag-follow sa ating Facebook page, yung Junz T V.
At sa ating Facebook account, yung John Renoquiao. Na ito ha. Huwag niyong kalimutan to ha. Mag-follow kayo para naman po malalaman nyo kung ano ang update natin ito sa ating mga ginagawa. Ito ang kauna-unahan kong pamamaraan. Uh, pangalawang pamamaraan mga farmers kasi po nakakadepende yan sa panahon kung kailan tayo magtanim po ng talong. So ito po ay gusto ko lang talagang i-share sa inyo at yun na nga, nilagyan po natin ng tansi dito papunta sa dulo para naman po tuwid yung uh, pagtanim natin. Mas maganda talaga yung tuwid sa pagtanim pas para naman po uh, maganda tingnan. Uh, except dyan, uh, effort lang talaga ang kailangan. So dito, uh, dahil po marami tayong saging dito, yun po ang ginagamit natin. Uh, paalala lang po, ay ang video na to ay uh, sa ating lang tong isip. Kasi po baguhan po lang tayo. Ang may ang maano ko lang po, uh, sana po may share nyo ang ating video para naman po uh, marami tayo matutunan sa, ma, sa ating mga ka-farmers dyan na baguhan. Kasi po uh, marami pa rin nagtatanong kung paano ba. Ay. <laughs> Sana all. Uh, so huwag na natin patagal ang video natin mga farmers kasi baka sabihin nila nagmamagaling tayo dito sa ating mga ginagawa mga farmers, ay sa totoo lang uh, magaling talaga ako sa pagturo sa inyo kahit paulit-ulit na natin yung video natin. Pero sa mga tao lang itong gustong matuto, uh, huwag kayong kalimutan po mag-subscribe sa ating YouTube channel at Junz T V. So dito, ay ipapakita ko naman din sa inyo ang ating ginagawang temporary na punlaanan sa ating Calixto F one. So napapansin nyo mga ka-farmers, sa ito lang po ang temporary kasi po ah, nagawa ko ng panibagong area kung saan tayo ah, pwede po magpunla ng mga seedling. Ah, doon po sa amin mga farmers, ah, ginagawa ko na po. So ngayon ito, ito lang po ang temporary na tree natin. So bumili pa rin ako sa Shopee mga farmers yung planting tree. At ngayon nga naka-prepare na po. So abang-abangan nyo lang po kung pa, kailan nyo nipalabas ni Junz T V yung mga ginagawa natin. So ito lang muna ang maging i-share ko sa inyo. <laughs> Sana all talaga. So huwag natin patagal ang video. Maraming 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 salamat po mga kaibigan, mga farmers, sa nag-share palagi sa ating video or nag uh, tumulong sa pag-follow. Uh, once again, maraming maraming salamat. God bless to all.